Okay. Takbo na. <laughs> Saan ka dadaan? <laughs> Humahabol kasi. Hahabol sa ice cream natin ngayon. Grabe init talaga. Okay mga idol, magtitinda na tayo. Wow, grabe, sobrang init talaga oh. <laughs> Mga 9:30. Ito yung tinapay natin. Yan. Oh, malalaki po yan mga idol. Oh. Oh, malalaki po yan, burger. 25 po ang isa. Isa pang baso. Yan. Yan. 10 piso. Yan o. Yan. Hindi po nalalaglag yung ice cream natin kahit ano ko yan. Okay. Takbo na. <laughs> Saan ka dadaan? <laughs> Humahabol kasi. Hahabol sa ice cream natin ngayon. Grabe init talaga. Doon pa yun sa kabila. Doon sa kabila pa yun, oh. Doon. Dito siya dumaan kanina.
Yo, what's up mga idol? So magandang araw sa inyong lahat dyan. Kumusta kayo? So gusto ko lang i-share mga idol yung aking hanap buhay sa araw-araw. So ganun lang talaga ang ginagawa ko tuwing umaga, pagkatapos maligo, magdurog na agad ng yelo para makagawa na tayo ng ice cream. So sa ganitong paraan mga idol, sa paggawa ng ice cream medyo matrabaho talaga dahil mano-mano tayo. Pero kung sanay ka na sa trabaho, baliwala na lang yan. Dahil sa tagal ko nang ginagawa yan, so nasasanay na rin ako. At pagkatapos natin gumawa ng ice cream, siyempre magtitinda na rin tayo. Oras na para sa ating paglako. So ayan, nakahanda na yung ice cream natin. So marami palang nagpapasalamat sa akin dahil sa mga video ko, nakakuha sila ng mga ideya kung paano magkaroon ng sariling pangkabuhayan. Napakaganda naman talaga yung sariling negosyo lang natin dahil wala tayong amo, hawak pa natin yung oras. So gusto ko lang i-share sa inyo mga idol itong negosyo na to dahil wala talaga tong lugi. Dahil yung ice cream natin kapag hindi maubos, hindi talaga nasisira yan kahit ilang araw pa. Tulad ng sinabi ko na depende yan sa paggawa dahil mayroon ding ice cream mga idol na pagdating ng 3 araw napapanis na, hindi na siya pwedeng ibenta. Dahil yung gata hindi nila sinasama sa pagluto sa kasaba. Hindi ko naman sa pinagyayabang yung paggawa ko ng ice cream pero gusto ko lang i-share sa inyo dahil para parehas tayo makakuha ng ideya. Yun, umpisa na naman tayo sa ating hanap buhay. So napakaganda yung panahon natin ngayon mga idol.
Ayan, ang ganda ng langit. Napakaganda yung sinag ng araw. So ito nga pala yung asin na ginagamit ko. So 7 kilo po yan. So semi-iodized po yan mga idol. Pwede po tayong gumamit dyan kahit anong klaseng asin. So ganito tayo maglagay ng yelo at asin mga idol, no. So iuna natin yung yelo, tapos sundan natin ng asin. So mayroon palang nag-comment sa ating video mga idol, no, na sa ibang bansa ang ginagamit nila pangtunaw sa yelo ay asin. So sa mga eksperto dyan, so kayo na po ang makasagot niyan kung anong kaibahan ng yelo sa ibang bansa at yung yelo natin dito. Kasi marami talagang nagsasabi na ang asin ay ginagamit pangtunaw sa yelo. At yun na nga mga idol, kapag mapuno na siya tulad niyan, so lalagyan na natin ng asin sa ibabaw. Tapos isiksik muna natin siya dahil maluwag pa yung ilalim niya. So ang gagamitin natin na pangsiksik dyan mga idol, wag lang tayong gagamit ng bakal, yung mga metal, kasi pagka metal yung gagamitin natin, baka mabutas yung tubo natin o kaya yung cart natin. So ganun talaga ang ginagawa dyan mga idol, sinisiksik talaga yung yelo para humigpit siya. So pagkatapos natin isiksik mga idol, no, so lalagyan na natin ng asin sa ibabaw.
So ayan mga idol, no, so turuan ko kayo mga idol kung paano natin balukayin yung icecream. Ayan, kung napapansin nyo mga idol, yung gitna, ayan, malambot pa yan. Ayan. So kailangan natin siyang balukayin dahil yung gilid dito mga idol, yung gilid. So matigas na, ayan oh, matigas. Ayan, napakatigas mga idol, oh. Itong nasa gitna mga idol na malambot, so igilid muna natin siya, ganyan. Igilid muna natin siya. Ganyan. Ayan. Tapos yan, balukayin na natin siya diyan sa gilid, yung matigas. Tapos igitna natin siya, yan oh. Lagyan natin sa gitna. Yan. Gitna natin. Yan. Yan. Tapos pagka ano na natin to, mabalukin na natin to. Yan. Mix na natin yan dyan sa malambot, yung matigas. Yan. Ganyan-ganyan na natin siya. So, para magpantay na yung ano niya, magpantay na yung tigas niya. Yan. Tapos ibalik na lang natin siya dito sa gilid. Yan. Igilid na naman natin siya. Sarap yung icecream natin, oh. Oh. Wow, yung icecream natin namumulaklak. Siyempre, dagdagan natin. Tag isang patong. Yung idol, solid yung icecream natin.
Wow! Op, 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 op. Wait, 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 wait. Wait. Dalawa muna, wait. Kunin mo dalawa. Okay. Di ba? Sulit talaga yung buhay ng mano natin. Kakalabas lang ng gate mga idol. Yung bahay namin dyan, malapit lang. Wait, bahay lang namin to eh. Ay, mo sukli. 500 pira mo eh. Oh.
Ano ba? Sukli kulang.
Okay lang eh.